Bakit pinoproteksyonan mo ang mga Discaya? Yan ang tahasang tanong ni Senator Lacson kay Senator Marcoleta. Ito kasing si Senator Marcoleta, every time mababanggit ang pangalan ng mga Discaya, up in arms siya. At para bang kailang-kailangan, meron siyang sasabihin at ipagtatanggol niya ang mga Discaya. Kaya tuloy diniretso siya kanina ni Senator Lacson. Bakit protective ka sa mga Discaya? Pero sabi niya hindi naman daw siya protective. Ito pang isang nakakainis dito kay Marcoleta. Nung sinabi ni Senator Bam Aquino na pwede bang ibalik muna yung mga pera, itong mga tao na to na mag-a-apply for Witness Protection Program, ibalik niyo muna yung pera. Ang sagot ba naman niya, hindi daw. Kasi bawal daw sa batas yun. Ang hindi naiintindihan nitong si Marcoleta na dakdak ng dakdak tungkol sa restitution. This is not about restitution. This is about these people showing goodwill and cooperation at sasabihin nila lahat at ibabalik nila lahat ng mga suspected corrupted money. Ibabalik nila kasi alam naman nila na galing ito sa kalokohan. Alam naman nila na kickback ito at dapat ibalik muna yan bago sila bigyan ng proteksyon. Hindi yan restitution. Iba ang restitution, iba ang act of goodwill. Lawyer ka, Marcoleta, dapat alam mo yan. Kapag ang mga witness na ito ay nilagay under Witness Protection Program, babayaran ng bayan ang kanilang security protection and escort services. Taong bayan ang magbabayad niyan. Bibigyan din po sila ng housing, assistance kung kailangan nila ng livelihood, at reasonable travel expenses. Lahat yan babayaran ng taong bayan. Kasama pa ang medical treatment kung magkasakit sila. Taong bayan ang magbabayad yan kapag ikaw ay nasa Witness Protection Program. Tapos Marcoleta, ayaw mong ipabalik yung kanilang mga ninakaw? Ano yun? Ginigisa mo ang mga Pilipino sa sariling mantika. Bakit ayaw mong ipabalik ang mga perang ninakaw? Bakit? Bakit pinipilit mo na salagin at i-excuse itong mga witness at resource person na to na ibalik ang pera ng bayan? Sigaw ng tao yan. Ibalik nyo ang ninakaw nyo sa amin. Gusto mo maging witness ng Estado? Ibalik mo muna yung pera. Ganun po yun. Hindi po pwedeng may protection ka pero nasa iyo pa rin yung pera. Ibalik nyo ang pera ng bayan. And then we can talk about witness protection. Hindi po pwedeng proproteksyonan ka na, gagastusan ka na ng taong bayan, tapos hindi mo pa ibabalik yung ninakaw mo. Ikaw, Marcoleta, abogado ka pa naman, dapat alam mo yan. This is not about restitution. This is about willingness to cooperate and willingness and showing good faith and goodwill. Hindi po yan restitution. Dapat alam mo yan.